Okay na tayo, ma. <laughs> Bakit? Anong kulay ng paborito mo, ma? Bakit ayaw mo sa akin ng blue? Ah? Bakit? Ha? Uwi na lang tayo. T-shirt? Iba nga yung t-shirt mo, pula sa akin, oh. <laughs> Blue, blue. <laughs> Grabe ka naman. Sa akin, blue sana eh. <laughs> Tapos ayaw mo.
Naton
Ano bang kulay ng ano mo? Ano bang kulay? Paborito mo? Anong kulay? Ah? Oo. Ulam, ulam. Anong ulam? Bili ka ng ulam, gutom na. Ayun, oh, apple, oh. Apple, mother. Bibili kami ng apple. Hindi ka ba makapagsalita? Ah. Apple, ma'am, 50. Bili tayo apple. Apple.
Ay, tulog ko.
Oh, ayun, ang malalaki, oh.
Tatlo? Parehas lang. May green pa doon sa bahay, oh.
Tiras.
Meron pa?
Ah, isa na lang yun. Isa na lang yun.
Bukas wala ka namang pasok sa bukas na lang.
Meron, uy. Walang nag-chat.
Sabi.
Yan, no barbecue. Bili ka? Bili ka na.
Ano? Kasi,
Ayaw mo. Bakit ayaw mo?
matagal. Ako'y nakapagod na.
Galing mo, ah. Tawid tayo habang walang sasakyan. Pula kasi sa'yo, sa akin, oh. <laughs> Ayun lang. Nagugutom na ako sa'yo, eh. Di, baka tuluyan ka dyan. <laughs> Pa-rescue ka na. <laughs> Pa-rescue ka na, pa-rescue. Pa-rescue to. Boss. Boss, may ano dyan, may ambulansya. Pa-rescue lang. Apple. Bili kami ng mangga, boss, mga KAPards. Mangga daw, 100. Yun, oh, apple, oh.
Tara. Ayaw. Basta pagkain, ayaw bumili. Bye-bye mga KAPards. <laughs> Uwi na kami. Pakain, gutom na.